Guys, kumusta po kayong lahat? Tangaon kailangan po natin alamin ang kahalagahan natin. Sino po ba ang naniniwala sa aral ni Pablo? At sino ba si Pablo at anong naging buhay ni Pablo? Mga Gawa Kapitulo 16 versikulo 17. Siya'y sumusunod kay Pablo at sa amin at nagsisigaw, na sinasabi, mga alipin ng kataas-taasang Diyos ang mga taong ito, na nagsisipangaral sa inyo ng daan ng kaligtasan. Guys, kilala si Pablo at anong pagkakilala ng mga sumisigaw? Pansinin po natin alipin si Pablo ng kataas-taasan at nangaral ng kaligtasan yun kailangan ipangaral ang salita ng dakilang Diyos upang ang mga natalima sa aral ng Diyos ay magkamit ng tunay na kaligtasan. Guys, una sa lahat dapat alam natin kung sino si Pablo at ano ang buhay nito. Noon di pa siya tinawag ng dakilang Diyos. At kung paano siya tinawag. At kung paano siya katapang mangaral. Guys, kung may tanong kayo sa buhay ni Pablo, comment po kayo dyan sa baba, mag-iwan kaya dyan at ating pag-usapan sa mga sunod na video natin. Sige guys, naway gabayan po tayo ng dakilang Diyos Ama. God bless you all.